Sa M. Oreta. Sakop ito ng Kawit, ulam namin sa barangay. Malinis din dito, oh. Oh, yung mga pamimilian natin ngayon. Manok na lang, tsaka Adidas. Sariwang sariwa, mga baboy. 100 pesos yung Adidas, tsaka isang buong manok. Ay, yung baka ho, magkano? Yung baka.
Ilan tong pakpak?
Sa kabila, yung mga isda. Ito, hanap tayo ng papaya. Ito, pang tinola. Dito, ano pa, dahon ng sili. Puro gulay. So yun, may sukli pa yung 500 ko. Punta na ako sa barangay. Yan, bakanting lote pa, oh. Bye guys. So yun guys, nandito na ako sa barangay ngayon. Akyat lang ako sa aking upuan. Sarado pa. So ito, ayan yung table natin, duty today. Ayan yung mga sa secretary. Treasurer dito, secretary. So ayan, yung kahapon na may leak, ginawa na nila ngayon. Okay. Okay, bye for now guys.